Anyways, Kathryn, kumuda ng mabuhay ang mga bakla. At ay na nga, nayanig ang Bakiverse. Walang pakeme at walang halong arte. Sumabog ang enerhiya ni Kathryn Bernardo sa Pilipinas Got Talent semifinals nang pasigaw niyang ipinagdiwang ang mga Becky sa harap ng buong madla. Kung best in talent ang Femin, eh sikat naman ang best in allyship dahil sa isang linyang mabuhay ang mga bakla, nadagdagan ang mga koronang hawak niya. Hindi na lang siya Asia superstar ngayon, she's queen of the Extraordinaries. At hindi ito fan service, Cat walks her talk. Sa backstage, ang crew niya, puro talentadong Becky. Sa negosyo, ang katiwala, Becky. Sa friend circle, mga stylistang Becky. Kaya naman sa mundong kailangan ng tunay na ali, si Kathryn ang showbiz representative. Talbog.
Ganon?
Puro Becky ba yung mga kaibigan ni ano?
Oo, yung mga stylist niya, oo, mga beki.
Stylist niya, Becky, di ba?
Kahit naman yung mga artista, puro beki na, na sa paligid nila.
Oo, kasi 'di ba, ang mga beki kasi ang pi ang isa sa pinaka mga talentadong
Alam, alam, mm.
Correct.
Yes, totoo yan.
tao lalo na dito sa showbiz. Best stylist, designer, makeup artist, lalayo pa ba tayo dito, 'di ba si Cedie andiyan, tsaka sino pa bang mga beki sa baba?
Oo. Si J M, ang galing mag-makeup, yung
Oo.
Si sino pa bang mga beki sa ibaba ano, oh, 'di ba?
pamangkin mo. Di ba? Marami.
Pero ako, pero ang ako ang tinuturing ko reyna ng mga beki, si Regine Velasquez.
<laughs> Oh. Oo. Ay, oo.
Sorry ha.
Ay, oo.
Oo, oo.
Mm.
Tsaka si Maricel Soriano.
Hindi, si Regine talaga.
Mga kabakla. Kasi
Oo.
Mm.
bakla-bakla sila kung magsalita.
Pero siguro hindi nila ine-expect na magiging gano'n ka kumbaga ka-jolly si nung sumigaw na "Mabuhay ang mga bakla," eh, kinatuwa yun ng mga beki kay
Mm.
Kasi sa Pilipinas Got Talent, di ba, pasok yung semifinalist, mga Bading Girls.
Kathryn. Oo, sa Pilipinas Got Talent. Oo, oo, correct. Kaya dun naman nanggaling yung mga mabuhay ang mga beki,
Yun. Yeah.
Oo.
natuwa ang mga beki
Pero proud
Natuwa ang mga
sa
din,
beki.
kanya, oo.
syempre, ang mga Becky kay Kathryn, di ba?
Pero ako talaga, ang reyna ng mga beki, inuulit ko, Regine Velasquez.
Ganun.
Oo naman, wala naman umaagaw.
Alcaz. Oo. <laughs>
<laughs> 'Di ba?
Kasi Becky-Becky siya mag-ano rin, kumilos, sumalita.
At saka yung Asian, Asian superstar talaga si Kathryn.
Yes, yun ang tinatawag sa kanya.
Ah, yan ang tawag sa kanya.
Sa buong Asia, kilala siya?
Oo, yun ang yun ang tinatawag sa kanya because siguro of the global success ng ano, ng ng movies niya, 'di ba?
Mga movies niya. Oo, kilala siya.
Oo, at
Ah, okay.
May doubt-doubt.
saka baka meron silang pinag-ano, pinaghugu ano, pinanggalingan kung bakit tinawag sa kanya 'yan kasi even si Oh.
Kasi si Christian Bautista, sikat siya sa Indonesia,
Oo.
Oh.
di ba?
And even Jericho Rosales.
Hindi lang nga, eh, oo, di
And even
Meron isang
ba?
Kathryn,
bansa na sikat si...
Sikat ba siya?
yung mga serye nila sa Asia, Indonesia, Malaysia, pinapalabas kasi dun kaya sikat din si Kathryn sa ibang bansa, sa
Ah, yun. Pinapalabas kasi. Sikat.
Hindi, marami din pinapalabas ng mga teleserye sa buong Asian ano eh.
Asia. Oo.
Countries.
Hindi, kasi makikita mo din kasi talaga yung global appeal ni Kathryn dahil hindi naman siguro kikita yung yung kanilang pelikula ni Alden kung hindi rin talaga siya ano, sinubaybayan na
Mm. Wala akong duda na sikat si ano ah, sikat na sikat si Kathryn talaga, wala akong duda doon.
Sikat rin.
Mm.
Pero medyo ano lang ako doon sa Asian superstar.
Kasi 'di ba even Alden 'di ba meron tawag sa kanya, eh, si Alden meron din tawag sa kanya, eh, Na parang
Oo. Asia,
Asia's
eh,
Pambansang Bay.
Multimedia.
hindi, hindi mo Asia's pambansang babe.
Mm.
<laughs> Eh, Pambansang Bay naman. Kasi cute-cute at tsaka ang ganda ng katawan ni Alden Richards, diba?
Okay. <laughs>
Oh,
Ay,
Oh.
or,
bati-bati, Ate Carmen Dolalas, Jared Damasa, thank you again sa regalo, Ramel Ebora, M J Plantig, Ate, si Ate Cecil Pili, thank you, thank you again sa gift.
Eh, ah.
Ayan.
Ay, talaga naman, ah.
pero inuulit ko ha, sobrang sikat talaga ni Kathryn ha. Wala akong duda.
Kaya biglang bawi, ah.
Hindi, hindi.
In fairness
Hindi ko
<laughs>
naman.
binabawi, pero talaga sobrang sikat talaga siya.
Oo.
Pero kulang pa ang paliwanag sa akin bakit siya tinawag na Asian superstar.
Tanong natin kay Tita Long. Tita Long ang nag-celebrate ng kanyang birthday.
Oo, bakit? Yes.
Ay, happy birthday!
Belated happy birthday, Tita Long, ah.
Pero box office, box
Tita Long.
Oo.
office queen, walang duda, di ba?
Lang duda.
Oo.
Grabe ang, ang kita ng mga pelikula niya, in fairness.
Na, na nakita ko binigyan siya ng pa-birthday ni Zsa Zsa Padilla, ha? Pumunta, ha? Si Tita Long na kaibigan ni Zsa Zsa Padilla.
Wabongga. Tita Long,
Maria Dion watching from Canada. O sa speaking of Canada, pinag-shootingan ng Hello Love Again, di ba?
Canada. Ah, uh, hello love again.
May Plantig nagagalit kay Pablo.
Bakit?
Talaga ba? Sabi niyang ganon.
Bakit?
Mm-mm.
Allen Pasamonte, hello mga Marisol. Yun nga. Oo. Sabi niyang ganon, kung yung pera ginamit nila sa movie ng KimPau, sana makatulong pa yan para kumita ng mataas yung pelikula, yung movie.
Sino pa?
Kumita naman, Pablo, ikaw talaga.
Kumita malaki. one hundred seventy-three million. Malaki na yan.
Oo, oo, malaki na po yan.
Malaki na yan, Pablo Han.
And with, ano, sa success nga niyan, masusundan pa, o, di ba?
Mm-mm.
M J Fuenci, pero M J Plantik at M J Denden.
Okay. Lina Moreno, hello.
Okay, may bati lang ako.
Lina Moreno.
Oo, Grace Dueñas, pakibati mo kami dito sa Barangay Hall.
Oh.
Secretary Edgardo Ocampo, J-Lo, Rakiri, Ruby, at sa ating mahal na kapitan si Joseph Silvestre de la Cruz.
Hmm.
Jel Harbone, Aborne, hello si Jel!
Lagi silang nanonood, no?
Dati nating E P si Jel Harbone.
Hi, Jel! Kumusta ka na?
Hi, Jel, kumusta ka na?
Mm-mm.
Babalik ka na ba, Jel?
Oo, kasi may nangangailangan. <laughs> Ha?
Uh,
Ay, iba daw yun.
Babalik na?
Iba yan.
Ay, bang Jel pala.
Ikaw talaga.
ay, iba, ay, iba yon.
Mali ka talaga. <laughs> Jaime De Leon, get well soon, friendship, Jaime.
<laughs> Hello, kahapon birthday ng pamangkin ko, Sambako. Inaanak mo, happy happy birthday, may pamangkin.
Sam. Happy birthday, Sam.